Assalamualaikum! Hello guys! So, andito po tayo ngayon sa part two ng ating video. So, tayo po ay namimili ng mga kakanin. Uh, bago ang lahat, good morning po sa lahat ng mga nanonood. So, magandang araw po sa inyo. At uh, shout out nga pala kay uh, Chairman Basilio, kay Mayora Gracia Marie, at kay Diwata. Ayan, uh, kung saan ka man uh, ngayon, uh, Diwata ay uh, sana'y nasa mabuti kang kalagayan. So, ayan, namimili po tayo ng ating mga uh, pwedeng kainin na kakanin. So, ang napili lang natin ay kutsinta. Yun. So, yung iba ay hindi natin kilala, yung mga kakanin na yan. So, kung ano lang yung kilala natin, yun ang ating kukunin. O, diba? Binabalik lang yung iba. So, ayan, uh, shoutout nga pala kay um, Ma'am Cecilia, Ursula, uh, Ann Vlog, Carlota, Deborah, and Inday Berta. Ayan, shoutout sa inyong lahat, ha. So, yung mga hindi ko nabanggit, uh, shoutout sa inyong lahat at maraming salamat po sa inyo. At sa aking pinakamamahal na um, matagal na nating kaibigan, uh, Budang, mega love shoutout Budang. Uh, ayan, salamat sa always support mo dyan sa akin, and uh, sana uh, lumaki na ang iyong uh, YouTube channel. Ayan. So at uh, makuha mo na ang iyong uh, W H, kaya uh, tiis-tiis lang Budang, ha. Yan, makukuha mo rin yan Budang. So, ayan guys, so wala na naman tayo napili. Ayan, uh, tingin-tingin na lang muna kasi kinikilala natin yung mga uh, kakanin na yan. So, ayan, iba't ibang uh, mga kulay. Kaya hindi ko masyado uh, ano, uh, kabisado ang mga lasa ng mga kakanin na yan. Okay, so kailangan nating umikot, o, diba? Ang hirap mag uh, voice over kasi kailangan natin sundan yung mga pinaggagawa natin. <laughs> Ay, nako. Ayan. Shoutout kay Sisi ni Joy. Ganda. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Sisi ni Joy. Miss Mary. So, sa lahat po ng nandyan ngayon. Oh, diba? So, kasi wala tayong napili. Ayan. So, patingin-tingin. Titingnan naman natin. Oh, diba? Ganyan na lang ang ginagawa natin. Maka, ano lang tayo, maka-video. <laughs> So, diba? Ang daming tinapay. Ang napili lang isa. <laughs> <laughs> Diba? Oo. Uh, ang ginawa ko po doon na ako namili sa ano, Blue Ribbon. Ayan, kasi sa Blue Ribbon nandun lahat ng mga uh, kilalang uh, mga ano, uh, tinapay at kakanin. Oh, so ayan, ikot-ikot pa tayo hanggang sa tayo po ay makapili ng mga gusto nating mga pagkain. So kung makikita nyo, yung binuksan ko na yan ay donut po yan. So kakaibang donut dahil may palaman. Oo. So di ba? Iba-iba na ngayon ang mga uh, klaseng mga pagkain na ating makikita. So ayan, uh, medyo natataranta tayo kung saan tayo dyan uh, papasok dahil marami pong namimili guys dyan. Mm-mm, sa kabila. So dyan po ako sa medyo konti lang ang tao sa may sulok. O, ayan. So yan po ay pastillas naman. So hindi ko pa natikman yung pastillas na yan na sinasabi. Ayan, uh, ang, ang akala ko ay polvoron. Yun, yung pol- polvoron na yon, yun yung natikman natin. So ayan, umikot tayo ng umikot dahil uh, maghanap pa tayo ng ating uh, pwedeng mailagay sa ating kariton. O, diba? Ginawang uh, kariton yung trolley. So ayan. Ayan, yan yung ano yan guys, ano yan. O, paborito ng mga Pilipino na pagkain, lalo na sa mga uh, nagpupulutan. O, diba? <laughs> Alam na alam na pulutan. So, ayan, ikot pa tayo. Ikot lang ng ikot. Ayan. So, guys, konting uh, oras lang naman to. Ay, uh, minuto pala. Ay, pagpasensyahan nyo na. So, kailangan natin magdaldal ng magdaldal para, pa, para, ayan, para matapos na. O, diba? Nabubulol na tayo, guys. So, maraming maraming salamat sa lahat, lahat po ng sumuporta sa aking mga video. So, diba? So, ayan, uh, dyan po tayo sa sulok, sa may mga uh, chips. Ayan, nandyan po yung ating paborito. Kaya, ayan, nakita ko yung um, boy bawang. Ayan. So, kumuha po tayo ng uh, dalawang boy bawang dahil paborito po natin yan. So, habang tayo ay nagmumuni-muni, uh, ayan, yan po ang uh, kinakain natin. O, diba? So, yun lang guys. Maraming salamat po sa inyo. Ayan, uh, at uh, salamat po uh, sa lahat ng uh, mga support ninyo guys. So, see you on part three. Bye-bye. Masalamat.